Ano ni Bukoy Koy, lumaki rin si Bukoy Koy. Maga't hapon pinakakain. Minsan naman pagkabusog na busog sa damo, hapon na lang. Tapos hugas-hugas sa araw. Na, ubos, tapos na. Last na yan. Oh, ayan na. Kabusog na naman. Pero madusing pa, mamaya-maya may ligo. <laughs> Laki na nila. Kasi gani, Boss Jem ko mag-alaga. Ang palaki na niya. Ito dati, baby kalabaw lang. Napagkaliit dati niyan. Lumaki din. Ayan. Si Butchokoy naman ang kakain. Marunong magkain-kain niya, kaya lang matagal. Ah, sinusubuan na lang. Yun na, tapos na kumain, ligo naman. Ligo naman silang dalawa. Ganyan mag-alaga ng kalabaw. Kakain, ligo naman. Ah, linis na si Bukoy Koy. Linis na. Oh, ayan. Linis na ulit kayo. <laughs> Kanina ay kulay putik na, ngayon kulay itim na ulit. <laughs> Linis na sila. Kakain na, tapos ligo. Tulugan na. <laughs> Iitim ng kulay. O, linis na. Tulugan na kayo, ha. Kaiitim ano, pare? Itim ng kulay. Kalabaw na kalabaw talaga.
Kalabaw na talaga yan.